Shout out sa mga nagsasambali. Shout out sa inyo, guys. Sige lang, sayaw lang kayo. Manunood lang kami dito sa tabi. Traffic pa naman eh. Ang saya nila, guys. Ganda pa ng mga tugtugan. Mukhang may nakakakilala kay MOTODAN ha. Sige lang. Sticker gusto nyo? Oh, tara dito. Bibigyan ko kayo ng sticker. Oh, isa-isa lang, huwag kayong magtulakan. Mabibigyan ko kayong lahat. Isa-isa lang, yan. Yan. Sige lang. Kuha lang, isa lang. I-follow nyo ako sa Facebook ha. Yan. Sorry kuya, naubusan ka. Bagal mo kasi. <laughs> Next time na lang pag nagkita tayo ulit. Yan, salamat sa suporta. Na-sold out yung sticker natin, guys. Salamat sa suporta. God bless sa inyong lahat.